Unahin ko na po sa lahat, kailan pa po ninyo in-establish itong events place ninyo? At talagang intensyon nyo ba talaga na nasa gitna ito ng nature? O kasi yun po yung nakita namin sa mga pictures na ipakita rin natin a while dito sa programa. Ma'am Jane.
Opo. Bali, Sir Mon, last year po ng November po, ito po ay aming napag-isipan na ipatayo po ang Destinare D’ Alfonso po, ang aming events place. Ngunit pangarap po ng mister ko na magkaroon po talaga ng isang malaking imahe ng mahal na poong Nazareno dito sa bayan ng Alfonso. Ito po ay pangarap niya, kaya ito po ay aming ipinagawa. Ngunit sa isang hindi inaasahang pangyayari, ang mister ko ay binawian ng buhay. Pero dahil ito yung pangarap niya, tinuloy-tuloy po namin.
Ay.
Kahit masakit po sa kalooban ko, halos na-depress ako nung time na yun. Pero dahil itong gusto niya, pinagpatuloy ko po ang kanyang pangarap. Kaya po ngayon, nakatayo ang mahal na poong Nazareno dito sa bayan ng Alfonso.
Nako. I'm sorry to hear about it, ma'am, tungkol po sa inyong mister. Pero ang gandang memory ng ginawa po ninyo, no? At itinuloy niyo po yung pangarap niyang magtayo ng imahe ng Nazareno. At hindi lang basta imahe ng Nazareno ang ipinatayo ninyo. Abay, napakalaking imahen.
Oh.
Ako po, mga kapatid, personally, ay nakabisita dito po sa napakagandang lugar sa Destinare D’ Alfonso. At nakita po namin mismo, personally, face-to-face, itong napakalaking imahen po ng Poong Itim na Nazareno. Can you give us details about this one, ma'am? Gaano kalaki, gawa saan, at yun nga, bakit siya dapat dayuhin?
Opo. Ito pong aming mahal na poong Nazareno, eh, ang sukat niya po is nasa 30 feet ang laki niya.
Wow!
Bali, ang gumawa po nito is yung gumawa rin po ng mahal na Santo Niño de Cebu. Siya po ay isang kaibigan po namin at nung nagkausap po sila ng mister ko, na natupad po yung pangarap ng mister ko na magkaroon ng isang malaking imahe ng mahal na poong Nazareno. Kami po, Sir Mon, is isang deboto ng mahal na Nazareno.
Mukha nga, ma'am. Grabe yung debosyon. Abay, nagpagawa talaga ng napakalaking imahe.
Opo.
Pero isa po ang mapupuri ko dito sa imahe ninyo, ma'am, ha? Kasi nga nakita ko siya personally. Ang ganda ng pagkakaukit ng mukha.
Opo.
Kumpara sa mga ibang mga imahe, ha? Kasi parang ito talagang ang perfect. Ang perfect ng mukha po ng Nazareno. So, mas madadala talaga ikaw sa pananalangin mo eventually. So, ito po talaga ay idea din ba para this coming Holy Week, eh, pwedeng mabisita ang inyong lugar?
Opo, anytime po nitong Holy Week po, pwede na po na mabisita at makita nila ang ganda ng mahal na Nazareno na ipinatayo po ng aking mister na si Engineer Romualdo Bernardo.
At kami po ay
Opo, may mga activities din ba na pwedeng... Ah, sige ma'am, please continue.
po, meron po, Sir Mon. Meron po tayong mga camping site. Pwede rin po tayo dito na magkaroon ng wedding destination po dito sa Alfonso po. Welcome po lahat.
O sige, bago tayo pumunta dyan sa camping site, sa wedding, mga receptions, about doon sa Semana Santa at about dyan po sa imahe ng napakalaking itim na Nazareno. Ewan ko kung merong ganyang kalaking itim na Nazareno sa ibang panig ng Pilipinas, pero I think ito ang pinakamalaki, baka nga in Asia din, no? Pero may mga activities bang pwedeng gawin pa yung mga pupunta dyan ngayong Semana Santa? Baka may pwede silang pagdasalan pa bang area? Paano ba yan?
Opo.
Baka pwede i-describe sa amin. Baka may Stations of the Cross. Balita ko may ilog din dyan. At saka ano ba yung mga upcoming pang mga maaaring gagawin pa dyan sa napakaganda po ninyong lugar. At kasi pwede bang pumanik dun sa mismong area ni Nazareno, ma'am? Kasi parang second floor siya nakapwesto eh.
Opo.
Baka you could give us an idea para po sa mga nakikinig po sa radyo.
Opo. Ay, opo. Bali, ang Mahal na Nazareno po is magkakaroon po tayo ngayong Holy Week ng Station of the Cross. Meron po tayong 14 na Station of the Cross na pwede po nilang i-celebrate dito ang kanilang bisita iglesia.
Uy.
At ang kagandahan po dito sa Destinare D’ Alfonso, meron po tayong mga ilog na pwede po nilang pasyalan na napaka-nature po ng Destinare D’ Alfonso po.
Pwede.
Sobrang nature, sobrang magugustuhan po ito ng mga tao dahil po sa ang mister ko po ay mapagmahal sa kalikasan, kaya po marami siyang puno, then lahat po ng ating mga garden is inayos po namin.
Ayun na, ayan ang tatanungin natin kasi yung ganda nga po ng lugar. Hindi ho madali at hindi rin po biro mga kapatid ha, ang mag-landscape ng ganyang kaganda po sa area.
Opo.
At kaya sinasabi nga ni Ma'am Jane kanina, perfect nga rin daw ito for campsite, for wedding receptions and all. O ano po ba mga ino-offer din po ng lugar? At talagang parang ibinalik niyo po sa kalikasan lahat ng mga tao pag pumunta dyan.
Ah, opo. Dito po, Sir Mon, bali ang mai-offer po natin, magkakaroon po tayo ng isang restaurant, coffee shop, then yung mga bata or matatanda na gustong mag-camping, meron po tayo, campsite. Kaya po yung mga turista na gusto pong dumalaw dito sa bayan ng Alfonso, makikita po nila at masasaksihan po nila ang ganda ng Destinare D’ Alfonso.
Nice, nice. Ma'am, may mga phone-in question, no? Open daw ba sa lahat pag bumisita daw sila next week? Pwede din daw ba magbisita iglesia? May bayad daw ba ang pagpunta? Ang daming tanong dito.
Opo. Bali, welcome po lahat ng gusto pong bumisita sa aming lugar sa bayan ng Alfonso. Bali, wala po itong bayad at kami po ay Opo, kami po ay naka-ready.
Okay,
Marami po kaming mga buko na pwede naming ipasalubong sa kanila na pagpasok nila is mapi-feel talaga nila yung nature at ganda ng bayan ng Alfonso.
Paano po ang mga senior citizens? Meron din daw po ba kayong kumbaga, portion for them? Kasi baka maglalakad ng mahaba.
Meron po. Meron po kami naka-ready na mga para sa mga senior at nang hindi na po sila masyadong mahirapan para bumaba po sa aming Station of the Cross.
Naku. Okay, pero mga kapatid, mind you, kung maglalakad po kayo sa area, kahit mahaba, okay lang po kasi para ka naman nasa kalikasan.
Opo.
Ma'am, panghuli na lamang po. Siyempre, please invite everyone na mabisita po ang napakaganda niyong lugar at saka paano ba magbo-book for events. The floor is yours, ma'am. Take it away, Ma'am Jane.
Lahat po ay iniimbitahan po namin na pumasyal dito sa bayan ng Alfonso at nang makita po nila si mahal na Poong Nazareno. Dito po sa Destinare de Alfonso, marami po kayong magaganda at maraming tanawin at mga natures, then ilog na siguradong magugustuhan ng mga ating kababayan. Maraming maraming salamat po sa inyo at nagpapasalamat po ako, Sir Mon, sa pag-interview niyo po sa amin at nabigyan niyo po kami ng pagkakataon na maipakilala po namin ang Destinare de Alfonso. At nagpapasalamat ako sa Panginoon na kami po ay ginabayan niya at tinulungan na maipatayo po itong mahal na Poong Nazareno sa tulong po ng aking mister na si Romualdo E. Bernardo, na alam ko na siya ang unang pinakamasayang tao na kahit wala na siya dito dahil yung kanyang pangarap ay natupad ko at natupad niya. Maraming salamat, Panginoong Jesus Nazareno. Sir Mon, thank you very much.
Nako. Tuwang-tuwa po malamang si Sir, up there, smiling definitely dahil po yung pangarap niya ay natupad pa rin kahit siya po ay wala na dito sa mundong ibabaw, Ma'am Jane.
<laughs> Thank you. Thank you, thank you.
Ma'am Jane,